Po kami na gumagawa po ng kontrata si Nanay Chona sa ating bakod, no?
Yung paragdag niyang 5,000.
Ayan, magandang umaga po mga katrabaho. Ito, kasalukuyan na po tayo naggigiba dito kay inigiba na po yung bakod, no? Yung bakod ng kay Nanay, ano pa pangalan ng may-ari kasi rito? Hindi ko po, ano, nakalimutan ko yung pangalan niya. Basta nagrekomenda lang po sa atin dito si Nanay Chona, mga katrabaho. Ayan, kasalukuyan po tayo nagigiba na. Hello po. Ayan, may tumawag sa galing sa Tanse. Ano po yan, ma'am? Opo, good morning po. Okay. Ay, ewan ko po kung ano po yung lubid na nandun. Hindi ko po kasi kabisado ngayon. Wala po kasi ako eh. Opo, opo, kung ano po siya. Ah, sige po, sige po. Salamat po, ma'am. Okay po, magandang umaga po, ma'am. Ayan, ginigiba ni Binbin. Aben, ayan, ano, ayan. Dahan-dahan lang sa ano, ah, ayan. Paluin mo. Tanggalin mo muna yung ano, lambre, ay yung yero. Na, tanggalin mo muna yung yero. Na? Matibay. Tanggalin niyo muna yung yero para ano, hindi kayo mahirapan. Puro yero muna. Hello. Hello, Mr. Bulakte. What's happening? Hello, ha? Nana? Nana? Wa. Wa, purano. Wa, sige, munta na ako. Wa, munta na ako sinabi kay Mara. Retang kahit pabilang mo na retang kahit mata makasali ko ba pupunta doon. Kaya CR. O. Kaya pwede rin tapi pututan. Pabakle. Ali, siyang pakuyat. Papakle itang kalub mo pa. O. Kaya pwede rin tang kakyat. O, nung dinan tayong kahit yung gilid. Isay. Sabihin mo sa ano.
Tapos doon sa bukod na na. Lalagay. Tapos lalagay yung bagay ko ng mga tublak ko kaya. Yung puno marabak.
Ito po pala yung unang araw natin ngayon dito, no? February, ano? Ano ba ngayon, ano? Petsa, February 3. Ito yung unang paggigiba natin dito. Ayan, bilangin natin kung ilang araw natin matatapos. Kaya natin siguro isang linggo yan, ha? Oo. Tapusin yung isang linggo. Hindi, eh. Alam ko naman yung trabaho nyo. Kaya daw yan, isang linggo. Para makapunta sila kagad kay Boss Bato. Mga katrabaho. Ayan. Wala pa man tayong isang oras, oh. Tingnan mo, nagiba mo na yan. Mamaya makakapaghukay ka na. Ah. Kakayanin natin isang linggo. O dalawang linggo.
Eh, mga katrabaho, kumbaga, ano ko lang sila, linoloko ko lang sila para matapos, no? Dahil pagkatapos nila rito, eh, balik sila uli ng Tarlac dun sa tinatiles kay ano, Boss Bato. Makikiusap na lang muna ako kay Boss Bato natin na unahin lang muna to na gusto lang kasi paano sa atin. Ayun, kumbaga, rinekomenda tayo dito kay ano, tayo ni Nanay Chona, no? Kaya yan, syempre gagawin natin yung pinaka the best dito, yung trabaho rito, kaya kailangan maayos natin magawa. Ayan, oh. Tanggalin mo muna yung mga bakal. Ayan, malakas pong ano yan, malakas manggiba to, kaya yan ang lagi ko sinasama sa ano. Eh kung nauna ka lang dito, sana tapos na yan. O, wala man palang bakal eh, no? <laughs> O, mga katrabaho, wala naman palang bakal. O, kala mo, poste siya, meron siyang bakal. No? Wala palang bakal to, mga katrabaho. Ayan po, nakapag ano na tayo, natanggal na natin yung mga yero. Tanggalin mo muna yung mga bakal para ano, hindi nakaharang dyan. Wala, hindi mo dinala yung ano mo, ano, yung gulok. Pamputol din sa ano natin, no? Ngayon, maya-maya ay punta tayo niyan kay ano, Nanay Chona para maano natin siya, mapuntahan natin o kakausapin natin doon sa pinapapalitada nila, mga katrabaho. Ayan. Tiltil, ba? Tinyawaring meron ba suka dyan? May sawsawan ba dyan? Yun, tiltil. Yung tiltil, ibig sabihin ano yun eh, sa Kapampangan, sawsaw. Parang naka, ano lang siya. No, mga katrabaho. Pagmason mo, pare, ito.
Masira pulo.
Sirang kepin eh.
Yan, bukas naman, ano. Ayan, punta muna tayo ng ano ngayon. Magalang, no? Napagod ako doon ah. Hindi ko masabi-sabi, ang tagal ko na bigkas yung Magalang ah. Humingal din ako mga katrabaho. Hindi na tayo sanay sa ano, paggigiba mga katrabaho, no? Yung pagde-demolish. Ayan, na-demolish na yung bakod, ayan. Sige, paghiwa-hiwalayin mo para madali siyang ano, baluktutin. Tingnan mo yung kamay mo, baka tamaan mo ah. Di ka sanay ano, di ka sanay magnakaw ng bakal.
Oh, ang bilis. Nasaan kilo mo?
O, yan na lang, tanggalin po yan. Okay, punta muna tayo ng Magalang ngayon mga katrabaho. Antabay lang tayo doon sa deliver natin. Ayan po mga katrabaho nandito. Ayan, nandito na po yung ano natin, yung deliver natin na hollow block na 300. Matibay naman yan, oh, kahit na hindi pantay yung ano. Ha? Ah, okay. Sige. Layo kasi nung ginagawa nila, nandun pa sa likod eh. Kaya dyan lang babagsak yung materyales. Yan, paunang deliver nila nasa 200 na blocks na D5. Yung in-order natin, siguro susunod pa yung ano, saka ano, yung 100. Pero hindi muna tayo magpapadeliver ng ano, graba, no? Siguro hakutin na muna ito mga katrabaho. Ayan.
Taga Candating din kayo, hindi? Ayan, Candating.
Bisaya.
Ay, ikaw Bisaya ka. Saan sa Bisaya?
Bacolod.
Bacolod. Ito kasama mo?
Hindi, dito lang yan.
Ah, taga Candating talaga.
Lakmit.
Ah, Lakmit. Karang saan Lakmit? Po kami na gumagawa po ng kontrata si Nanay Chona sa ating bakod, no?
<laughs> Nagparagdag niyang 5,000.
Eh, maganda naman po yan. At least eh, wala tayo magiging ano po, problema sa magiging agreement po doon sa bakod.
Kaya total total 90,000.
Ayan. Nakalagay po dyan eh, ako po si June Canlas, katrabaho. Down payment po ng ano, ay ngayong February.
Full payment na eh.
Full payment. Opo. Ayan, nakalagay na, full payment na kagad. Eh, saan pa po kayo nang makakakita ng ganitong trabaho o kontrata? Hindi pa tapos yung ano, nag-uumpisa pa lang tayo, eh, full payment na.
Magbabayad na ako. Bayad na.
<laughs> Okay.
Total 90,000 full payment. O, magkaya na kakeni katrabaho na.
Magsasign na lang po ako. Sige po.
Signature.
Pirmahan ko na lang po, Nay. Nunood po pala sila nanay.
Ang mga vlog ko.
Ito po yung vlog natin sa Tarlac, yung ginagawa nating terrace. Bali, additional lang po yan. Yung ginagawa natin, ayan, talagang nakasubaybay lagi si Nanay Chona at saka po si Nanay ano, Krising po, no?
Kasi,
Talagang di nila linulubayan yung panonood po nila sa vlog natin. Kaya salamat po sa inyo, Nay, at saka kay Nanay Krising. Ayan po.
ito, babayaran ko na.
Ayan, nagbabayad na po si Nanay. <laughs> Pagda-down or full payment na po pala.
90, full payment, 90,000 total.
90,000 po. O, total na po, mga katrabaho. Okay. Baka may manghihiram po dyan, ha? Hindi tayo pwedeng pahiram dahil eh, materialis po natin yan, gagamitin doon sa, ano, sa gagawin.
<laughs> Pahiram. Sa gagawin.
Kontrata, kahit na magpo-full payment man po sila, eh, hindi po tayo ugali na tatakbuhin natin yung trabaho. Di baling, ayun nga po ako, eh, di baling malugi or ano, kung kikita, salamat po. Kung tabla lang, okay rin po yan. Pero siguro dito na po, may konti ano naman, may kikitain naman po rin tayo. Dahil yan po kasi yung trabaho natin eh, bilang nangongontrata mga katrabaho. Ayan po, sige Nay.
Era nakakingwa decision, ya ako na make decision. Kasi bala na kanong katrabaho, ita paplatadaan di takyamo. Ya maybe sa'yo nengeni ikit ne, ampoy tang gate.
Kaya bene man po talaga.
Kaya benta de kitang kay magparagdag niyang 5,000. O, dapat 85 geni Reni friend, 90 la.
Kaya bene po talaga.
Pasensya na ka nung kuna pe 9 pa siya mo, ya ako na make decision na.
Okay.
Dinagdag ko mong 5,000 kaya bali 90 la rin biye ko ngayon ng aldo ngayon kaya full payment na kakanita. Wala na kang problema kitang Bakod mo.
Oo, ilang taon po na kayo magka-friend ni, ano po pangalan kasi ni Nanay?
Tita Josie.
Tita Josie, ilang, High school po.
High school pa kami.
Talagang matibay po yung samahan nila, no?
<laughs> Oh, wala na akong makikitang kaibigan kagaya niya.
Ni Nanay Chona, tsaka pati si Nanay Josie talagang mula ngayon, mula nung high school sila hanggang ngayon, talagang close na ano pa rin sila.
<laughs> Na may nam
Yung pagka-friends nila, eh, diretso pa rin hanggang ngayon, no? Walang naging iwanan sa kanila. Sila pa rin ay nagtutulong-tulungan pa rin. No? Kaya sana ganito po yung makikita natin mga talagang mulat sa po, best friend hanggang tumanda sila, eh talagang tuloy pa rin yung kanilang ano pag best friend nila.
Best friend.
Pati po yan si nanay yan, lalo na po si nanay din, mabait po sa akin yan, kaya lagi po ako naalala.
Merienda ka na.
Ayan, may merienda pa tayo, oh, nagpunta na tayo dito. Sige po, Nay. Pansamantala po, ay iwan lang po, iwanan po natin si nanay tsaka po si ano, Nanay Chona tsaka po si ano.
Oh, shout out.
Ayan, shout out po, ayan.
Tita Josie, o ini, magumpisa na
Tita Josie, shout out.
lang meglasak king kay, deliver na yung gamit.
Oh.
Binye ko no rin pera, eh na ako menyad permission mo, permission mo. Papadagdag kong kay katrabaho, 5,000.
Ay, pati na itang gita.
Abe na yung gate kanita, ampo itang platadaan.
Itang platadakin din.
Wala na kano, di ta kita paplatadaan, malapad ya pala kano. Okay, makabaya.
Makabaya po. <laughs>
Okay, ni sabi ko kaya,
Mahaba po yung ano, palitan.
eh, tinawad ako ngayon, magpadagdag na ako pong ang galimaya mo. Ano, yari media pera kaya ngayon ng February 3, full payment, 95,000, ay, no, 90,000.
90. 90.
90,000.
Kasi 85 itang pakyo, no, hindi nga, pagparagdag ya.
Mura na lang ita. Okay na nita.
Oh, 5,000 kasi kitang kaya na, eh, yung kaya biya ka ditang gate at sinabi na kitang
Presyo.
Oh, tapos na pong bakal tamo.
85. Ngayon, hindi na ng kay gate, hanggang malati yung gate.
Oh, santi kaya po milob naman po mga 70 ya po itang dagul na.
Milog na maka
Presyong kaluguran niya kanita.
fresh, oh.
Tapos maybe atin niya pong kahit meron pa po siyang tie beam sa flooring ko tsaka doon po sa baba mag ano pa po kami ng ano ng pinakaputing. Lalagyan pa rin po natin ng bakal. Tapos meron po siyang pinaka ano po doon sa ano, pang suporta po.
May pangila yun, di na magigiba yun.
Oo. Tapos yung pong palitada rin po noon, labas at loob na po yun. Yung po sa bago, pero po yung dito,
Oo.
Hindi, sa loob lang, sa inyo lang mo.
sa loob lang naman po yun. <laughs> Baka hanapin na naman po niya, ay baka tatanong mo yun sa likod. <laughs> Pero,
Ape pa kaya mo ito kaya?
Oo. Well, ito kita kaya may paragdagdan din.
<laughs> Ang bakod na kay, bahay na
Oo.
oh.
Pati gate.
Amu.
platadaan.
So,
Metal yung kaming kaya ito.
ayan, maghuhukay na sila, ano. Nano lekom?
Ito sa res, ang pore sa res ko, no?
Ah, oo. Ayan, ano na to, natibag na. Mga katrabaho.
Dakal ka pa, dala ka ratang finance ya.
Na? Na?
Dakal, dakal kami padala.
O, sana ino dininan.
Na? Papadyanan mo na.
Ha? Ayan, magandang hapon. Ayan, nakabalik ulit tayo rito. Dahil <clears throat> hinatid muna natin yung bakal dito bago tayo umuwi, mga katrabaho. O, ini kanya, no, niya lakwan ini. Pag ikaw niya kitang bodega, sabi mo na. Makabukla na kasi ka na. Ito, nahukayan na ni Marvin. O, bukas, matatapos mo yung hukay. Na? Ha? Ba, tignan mo, nangalahati ka na ngayon. Pa ini, kanya pa ini na.
Wow.
Ayan, oh. Parang baluktot yata, no?
Tabasan niya pa kanya.
Sige, makulkul na ko pa.
Pota na mo, pota na may kulkulan tayo. Karmi ya pamantin king.
Ayan, nahukayan na po, nakapag-hukay na po tayo rito, mga katrabaho.
Ano? Tatalaba ba itong bakod?
Galing pa ng ano yan, Magalang. Ano? Ayan. Ayan, Tita Cho, Nanay Chona, ito po, nakakapaghukay na po sila rito, no? Ito. Medyo saan galing to?
Kinuha ko sa Paralaya.
Ah. Ano ba?
Paralaya.
Kay make nantin.
Ayan, sige. Eh, hanggang dyan po, mga katrabaho. Tara, akyat muna tayo para, o, inom muna kayo ng tubig para ano. Ano, bilis nila. <coughs> Sila lang dalawa, nakapaghukay na. Yan, sa 20-20. Ito na yung bakal na binili natin na Nanay Chona, yan. 12 mm at saka 10 mm. Yung gagamitin natin to sa bakod natin, mga katrabaho. Keni, o, dumala na ka po ito nyo kanya, kening kay.
Ay, katsura yung dalan ken.
Kening Delta.
Dalan na ako.
Gurul-gurul ya.
Gurul-gurul yan yung dalan ken.
Ano?
Wa mu, metung. O. Ay, kay. Tas, tas. Sige. O. May kubit mu, no? Na? Wow!